Ang kasong ito ay naganap sa isang lugar na tinatawag na Kwai Chung sa New Territories ng Hong Kong. Sa sentro ng kwentong ito ay isang lalaking nagngangalang Jung Bingwa, isang pulis na naka-assign sa lokal na presinto. Noong nineteen eighty-seven, siya ay thirty-seven years old at nakatira kasama ang kanyang asawang si Li Fengming na isang trenta anyos na tsuper ng pampublikong bus. May dalawa silang anak, isang babaeng labing isa at isang batang lalaking anim na taong gulang pa lamang. Bagamat higit sampung taon na silang kasal, ang pagmamahalan nila ay matagal nang nawala. Pero sa kabila nito, hindi sila naghiwalay. Hindi malinaw kung bakit, pero isang araw bigla na lang silang naglaho. Kasabay ng kanilang sirang relasyon, parang nilamon na rin ng dilim ang buong pamilya. Pero ano nga ba ang nangyari sa kanila? Balikan natin ang hapon noong April seven, nineteen eighty-seven, araw ng Martes. Isang kasamahang pulis ang naghintay sa labas ng apartment zero one sa pabahay para sa mga may asawang pulis. May usapan sila ni Bingwa na sabay magkape, pero hindi ito sumipot. Matapos ang maghintay ng ilang minuto, kumatok siya, pero walang sumasagot. Sa parehong oras, dumating ang isa pang pulis. Napansin kasi ng kanilang hepe na dalawang araw nang hindi pumapasok si Bingwa, kaya ipinasundo na ito. Tinawag nila si Bingwa mula sa labas ng unit, pero wala pa ring tugon. Doon nila napansin nakabukas ng bahagya ang pinto. Dahan-dahan silang pumasok. Madilim ang buong loob ng apartment at isang matinding amoy ang agad na bumungad sa kanila. Pagbukas nila ng ilaw, ang eksenang tumambad sa kanila ay isang bangungot. May mga dugo at likido sa katawan na nagkalat sa sahig. Kahit veterano, napaduwal ang isa sa kanila. Agad silang nagulat sa istasyon. Ilang minuto lang dumating ang buong team ng pulis at isinara ang lugar para sa masusing investigasyon. Sa sobrang tindi ng amoy, kailangan pang magsindi ng insenso para makapagtrabaho ng maayos sa mga forensic experts. Mainit sa labas, pero sa loob ng two hundred ninety square foot na unit, parang ayaw pumasok ng liwanag. Ang bahay ay may simpleng ayos: sala, kwarto, banyo, kusina at isang maliit na balcony. Sa sala may sofa, T V stand, aparador at ang maliit na altar ng Buddhist. Sa kwarto may double bed para sa mag-asawa at isang kama na may double deck para sa mga bata. Pero ang laman ng mga kamang ito ay nagpayanig sa lahat.
Si Bingwa nakahiga sa kama, suot ang puting t-shirt at boxers. Nakahiga siyang patihaya, pero ang kanyang mga binti ay nakalaylay sa gilid ng kama, halos nakaluhod. May sampung saksak sa kanyang katawan, tatlo sa mukha. May pasa sa ulo at ang pinakamalubhang sukat, isang malalim na hiwa sa leeg na tuluyang tumama sa kanyang windpipe. Sa itaas ng double deck, natagpuan ang anak nilang babae, nakahiga may walong saksak. Sa ilalim ang bunsong anak na lalaki, bahagyang nakatagilid, may limang saksak at ang isa'y tumagos hanggang sa likod ng kama. Doon pa man, makikita mo ang bakas ng matinding puwersa ng salarin. Pareho silang binalot ng kumot, pero dahil sa init at humidity, mabilis na nabulok ang mga katawan. Sumisipsip na ang mga likido sa kutsyon. Habang nagsisiyasat ang may isang pulis na di kinaya ang amoy, kaya tumakbo sa balcony. Pero paglingon niya, may nakita siyang paa na nakausli mula sa pinto ng kusina. Tumakbo siya at doon niya natagpuan ang katawan ni Fang Ming. Ang kanyang katawan ay bugbog at tadtad ng saksak sa ulo, leeg at dibdib. Ang pinakamatinding tama, malalim na hiwa sa leeg na halos nahiwalay ang ulo na nakadikit na lang sa balat. Nakahiga siyang patihaya sa sahig, pero ang kanyang mukha nakatingala. Isang kakaibang detalye ang napansin, parehong may sapatos sina Bingwa at Fang Ming, habang ang mga bata naman ay nakapambahay pa. Walang bakas ng sapilitang pagpasok, walang nawawalang gamit, walang fingerprints, at higit sa lahat, wala ang ginamit na armas. Isinagawa ang autopsy sa lahat ng biktima. Batay sa estado ng mga katawan at internal clues, tinatayang ang insidente ay nangyari noong April fourth, tatlong araw bago ito natuklasan. Ang iba't ibang uri ng sugat ay nagpapahiwatig na maraming armas ang ginamit at posibleng higit sa isang salarin. At ito ang simula ng isang kasong lumampas sa hangganan ng pangkaraniwang krimen. Habang isinasagawa ang autopsy kay Jung Bingwa, natuklasan ng mga forensic experts ang isang nakakabahalang detalye. May bakas ng pagkasunog sa kanyang balat at nakapulupot sa kanyang katawan ang mga kawad ng kuryente. Agad na ikinagulat ito ng mga investigador. Kaagad nilang pinutol ang supply ng kuryente ng apartment at sinuri ang bawat kasangkapan. Doon nila natuklasan ang nakakakilabot na setup. Ang kama ni Bingwa, yari sa bakal, ay sadya palang kinabitan ng live wire at direktang isinaksak sa saksakan sa pader. Bagamat hindi sapat ang kuryente para tumapos ng tao, sapat ito para maparalisa ang sino mang mauupo roon. Ibig sabihin, may plano at hindi basta-basta ang motibo. Habang sinusuri pa ang apartment, may nakita rin silang isang misteryosong sulat. Isinulat gamit ang Chinese calligraphy brush sa mamahaling papel. Ang nilalaman ng mensahe, may utang si Jong Guming pero ayaw niyang magbayad, kaya inutusan ni Ronnie si Gilly Wong para ayusin ito.
Sa street slang ng mga taga-Cantonese, ang Giliwong ay tawag sa mga loan sharks o tauhang ginagamit sa paniningil gamit ang dahas, kaya't ang sulat na ito ay tila may kaugnayan sa utang at paghihiganti. Pero sino si Ronnie? Sino si Geliwong? At higit sa lahat, sino si Chong Guming? Dito lumabas ang nakakagulat ang katotohanan. Ang totoong pangalan ni Bingwa ay Chong Guming. Hindi ito karaniwang ginagamit, mga malalapit lang sa kanya ang may alam nito. Ayon sa pagsusuri, ang sulat ay isinulat sa papel na bihira gamit ang mamahaling tinta at brush na hindi natagpuan sa apartment. Ibig sabihin, dala ito ng sumulat, hindi ginawa sa loob ng bahay. Samantala, na-recover naman ng pulisya ang maraming armas, puro may pulang likido, may cleaver, fruit knife at isang martilyo, natagpuan sa mga balkonahe ng second at fifth floor. Lahat ng armas na ito ay ginamit sa krimen at posibleng may D N A ng mga biktima. Kahit ang nagsagawa ng full sweep at riot police noong ikalawang araw, walang nahuling suspect hanggang sa may lumutang na bagong lead. Isang babaeng tenant nakatira sa unit sa ilalim ng apartment ni Bingwa ang nagulat ng kakaibang pangyayari. Noong alas dos ng madaling araw ng April fourth, nagising daw sila ng kanyang asawa sa kalabog sa itaas. Hindi raw ito normal na yapak, kundi parang may hinihila o ibinabagsak na mabigat. Pagkatapos nito, may narinig silang boses ng babaeng umiiyak at nagmamakaawa. Sinundan ito ng malakas na kalabog, parang may bumagsak sa sahig. At pagkatapos, tunog ng tubig sa banyo. Pagkatapos noon, katahimikan. Dalawang araw makalipas, habang nagsasampay ng labada, naamoy ng babae ang mabahong amoy mula sa itaas. Akala niya patay na daga, hindi niya alam may mas matindi pa pala. Nang lumabas ang balita, doon niya napagtanto, isang massacre ang naganap sa mismong itaas ng kanyang tinitirhan. Dahil pamilya ng pulis ang biktima, agad itong itinutok bilang high priority case. Itinatag ang Special Task Force sa ilalim ng Kwai Chung Police Station. Pero higit sa lahat, ang pinakamalupit na bahagi ng krimen ay ang walang awang pagtapos sa mga anak ng mag-asawa. Si Chung Yuanwin, labing isa, grade five student, tatlong araw nang hindi pumapasok. Tinangkang tawagan ng school ang bahay pero walang sumasagot. Ang bunsong anak si Chung Shi, anim na taon, na naka-enroll sa kindergarten. Hindi na bumalik mula noong Lunar New Year. Dalawang buwan na siyang overdue sa tuition. Nagpadala ng school representative para bumisita. Pero sagot ni Feng Ming, abala lang daw siya sa trabaho at agad binayaran ng utang. Nangakong ibabalik ang anak sa klase. Pero napansin ng staff na parang wala man lang siyang pag-aalala sa kanyang tono.
Sa istasyon, kinumpirma ng mga detective na si Jung Guming ay ang registered name ni Bingwa. Mahigit fifteen years na siyang pulis at nakatira sila sa housing para sa may asawang officers mula nang ikasal sila ni Feng Ming. Ang kanyang sweldo, five thousand Hong Kong dollars kada buwan, disente noong panahon na yon. Pero lingid sa lahat, lulong siya sa sugal. Madalas ay ubos ang sweldo sa kasino. Lagi daw may mga naniningil sa bahay nila. Halos lahat ng kaibigan niya ay nautangan na at nang maubusan, bumabaling siya sa loan sharks. Noong una, may saysay ang teoryang ito. Iniligpit dahil sa utang, pero may mga butas. Una, paano nalaman ng salarin ang tunay niyang pangalan? Pangalawa, walang saysay na tapusin ang may utang dahil hindi ito mababayaran kung wala na sila. At higit sa lahat, bakit pati ang mga anak? Mas lalo pang naging kahina-hinala nang lumutang ang isang revelasyon mula sa mga kaibigan ni Bingwa. Itinigil na raw nito ang pagsusugal dahil nanalo siya ng Mark six lottery. At kahit hati-hati sila ng mga kasamang nanalo, sapat pa rin yon para mabayaran ang lahat ng utang. Ibig sabihin, hindi utang ang motibo. May gumawa ng peking sulat para palabasing tungkol ito sa utang, pero hindi tugma sa katotohanan. Ang mas nakakakilabot, ang salarin kilalang kilala si Bingwa. Alam niya ang totoong pangalan, dating bisyo at pang-araw-araw nitong galaw. Kaya ngayon, ang totoong tanong ng mga pulis, sino sa mga malalapit sa kanya ang may ganitong kaalaman at motibo para tumapos ng tao? Pero bago sila umabot sa kasagutan, lumamig na lang bigla ang kaso. Kalaunan, isang malaking lead ang lumitaw. Isang undercover officer mula sa Mongkok Police Station ang biglang sumulpot, dala ang mahalagang impormasyon na maaaring ikabago ng buong investigasyon. Ang kanyang pangalan, Heiwi, dating kasamahan at kadalasang kainuman ni Jung Bingwa. Magkasama silang nag-serve sa parehong unit at itinuturing na matalik na magkaibigan. Ayon kay Heiwi, hindi raw utang o trabaho ang pinakamabigat na problema ni Bingwa bago ang insidente, kundi ang kanyang sira at komplikadong pagsasama kay Feng Ming. Bago sila ikasal, si Feng Ming ay dating nightclub dancer sa Mongkok at usap-usapan na may kaugnayan sa pagbebenta ng aliw. Noong panahong yon, naka-assign si Bingwa bilang undercover agent sa lugar na yon. Sa isang sting operation, nag-cruise ang landas nila ni Feng Ming. Napansin daw ni Feng Ming na matatag ang trabaho ng mga pulis, kaya siya ang unang lumapit at nagpapansin. Nahulog naman si Bingwa sa alindog ni Feng Ming at doon nagsimula ang kanilang masalimuot na relasyon. Bagamat pinagbalaan ni Hewi si Bingwa na baka hindi magtagal ang relasyon, binaliwala ito ni Bingwa at pinakasalan pa rin ng babae. Pagkatapos ng kasal, tumigil sa trabaho si Feng Ming at naging full-time housewife. Pero gaya ng inaasahan, hindi nagtagal ang masayang pagsasama. Lalo pang lumala ang sugal ni Bingwa, ubos lagi ang sweldo sa kasino.
Dahil sa matinding stress, pati si Feng Ming ay nagsimulang magsugal at nalubog siya sa utang libo-libong dolyar. Dahil desperado, lumapit siya kay Bingwa para kausapin ang mga loan sharks, kaya't nakiusap si Bingwa kay Hewi na samahan siya. Noong negosasyon, pumayag ang loan shark na alisin ang interest kung twenty thousand ang mababayaran agad, dagdag pa ang ten thousand bilang partial penalty. Mas magaan ito kaysa sa fifty thousand na orihinal na hinihingi. Tinanggap naman ito ni Bingwa, pero pagdating ng deadline, mahigit ten thousand lang ang kanyang naipon. Kasabay nito, nasangkot si Bingwa sa isang insidente sa trabaho. Nasugatan ng kapwa pulis dahil sa kanyang pagkakamali. Na-demote siya, bumaba ang sweldo. At hindi pa doon nagtapos ang lahat, nanganak si Feng Ming. Nakiusap si Feng Ming na babalik sa trabaho. Sabi niya sa isang garment factory raw siya makakapasok. Kaya't pumayag si Bingwa. Pero hindi nagtagal, lumabas ang totoo. Hindi siya sa pabrika nagtatrabaho, kundi bumalik siya sa nightclub. Nagbalik sa kanyang dating lifestyle. Nagalit si Bingwa kaya kinumpronta niya si Feng Ming. Pero sa halip na hiwalayan, pinili pa rin niyang manatili. Ito ay dahil katatanggap lang niya ng government housing para sa mga married officers, isang napakahalagang benepisyo sa siksik na tirahan sa Hong Kong. Kung makikipagdiborsyo siya, mawawala ito. Kahit bayad na ang karamihan sa utang, nagpatuloy pa rin si Feng Ming sa nightclub. Mas malala pa, may mga kliyente raw siyang dinadala sa bahay. Hindi na siya kinumpronta ni Bingwa. Sa halip, lumayo na lang siya emotionally. Inilipat ang kama malapit sa kusina. Umuuwing gabi at iniisip na lang na kung hindi mo makikita, hindi ka masasaktan. Hanggang isang araw, lumaya si Feng Ming, dala ang gamit, lumipat sa ibang lalaki. Nawasak si Bingwa at nilabas niya ang sama ng loob kay Hewi habang nagiinom. Aniya, wala na, hindi niya alam kung sino ang bago niyang lalaki. Nagdesisyon naman si Hewi na mag-imbestiga sa sarili niyang paraan at doon niya nakilala ang bagong lalaki ni Feng Ming, si Li Xinlai, edad twenty-five, tubong Huizhou, Guangdong, pumasok sa Hong Kong ng ilegal noong nineteen seventy-nine. Dating waiter sa nightclub na pinapasukan ni Feng Ming, ngayon ay janitor sa isang gusali. Magkasama raw silang nakatira sa Funuwai Tsing Yi Island. Nang malaman ito ni Bingwa, nakiusap siya kay Hewi na samahan siyang harapin ng lalaki. Nagdalawang isip si Hewi at sinabi kay Bingwa na pagpuso ng babae nagbago, wala ka nang magagawa. Pero sa huli pumayag rin siya. Pero sa pag-uusap nila, ibang-iba ang sinasabi ni Xinlai. Ayon sa kanya, si Feng Ming daw ang habol ng habol. Gusto na raw niya itong iwasan, pero ayaw siyang tantanan. Sinabihan pa niya si Bingwa na bantayan nito ang kanyang asawa, sabihang tigilan na siya nito. Pero pagkatapos ng pagkikita, binago ni Xinlai ang kwento at ipinasa ang sisi kay Bingwa. Nang marinig ito ni Feng Ming, nagngitngit ito sa galit at lalo pang lumala ang tensyon.
Dahil sa pahayag ni Hewe, sinimulang tutukan ng mga investigador si Xinlai at ang pinakanakakabiglang detalye, noong April seventh, ang araw na nadiskubre ang mga katawan ng mag-anak, umalis si Xinlai sa Hong Kong. Bigla, walang paalam. Napaka-perpekto ng timing para hindi pagdudahan. Pagkatapos ng masusing investigasyon, humingi ng tulong ang mga otoridad sa mainland China. Kasabay nito, mas pinaigting ng Hong Kong Police ang pagsisiyasat sa bahay at pinagtatrabahuan ni Xinlai. Umaasang may mahahanap na ebidensya laban sa kanya. April eighteen, higit isang linggo mula nang madiskubre ang mga katawan, may balita mula sa mainland. Nahuli si Xinlai habang tinatangkang tumakas palabas ng bansa. Agad siyang ibinalik sa Hong Kong para sa interogasyon. Sa kanyang pahayag, iginiit ni Xinlai na bumalik lamang siya sa China para bumisita sa kamag-anak at mag-alay ng dasal sa libingan ng pamilya. Hindi raw sadya ang timing. Inamin niyang may relasyon sila ni Feng Ming, pero todo tanggi siyang may kinalaman sa krimen. Dahil walang direktang ebidensya, walang fingerprints, walang armas, walang physical proof na mag-uugnay sa kanya sa apartment, kinailangan siyang palayain. Pero hindi siya tinantanan ng mga pulis. Sinimulan siyang bantayan ng palihim at isang psychological strategy ang sinimulan nila. Nagpakalat sila ng fake news sa media na may limang naaresto raw, mga lalaki at babae. Pero ang totoo, wala naman talagang naaresto. Ang layunin para paikutin ang utak ni Xinlai, sirain ang kanyang kumpiyansa hanggang sa siya na mismo ang magkamali. At nagtagumpay nga sila. Isang babaeng pulis na nagkunwaring freelance journalista ang lumapit kay Xinlai at inalok siya ng maliit na bayad kapalit ng interview. Tinanggap agad ito ni Xinlai. Sa simula, mahinahon ang reporter. Binati siya at sinabing buti nalinis ang pangalan mo, ang hirap ng ganyan, di ba? Naakusahan ng walang kasalanan? Nagkwento ng sama ng loob, sinabing nasira ang pangalan niya sa pamilya, na siya'y inosente. Nang tanungin ang tungkol sa kanyang mga hobbies, ipinagmalaki niyang siya ay sanay sa traditional Chinese calligraphy. Ipinakita pa niya ang sarili niyang likha. Pero nang mapunta ang usapan sa personal na buhay, doon na siya nadulas. Ayon sa kanya, magkaibigan lang daw sila ni Feng Ming. Hindi raw niya alam na may asawa ito at mayroon daw siyang bagong nobya sa Tianjin. Pero taliwas ito sa dati niyang pahayag sa mga pulis at bilang regalo sa reporter, isinulat niya ang isang piraso ng calligraphy gamit ang mamahaling papel at tinta mula sa bahay. Ang sulat na ito ang magiging susi sa kaso. Habang nagpapatuloy ang investigasyon, sinuri rin ng mga pulis ang mga katrabaho ni Xinlai.
April fourth, araw ng pinaniniwalaang pamamasalang, napansin daw nilang may sugat si Xinlai sa binti. May benda pero tumatagos pa rin ng dugo. Sa isang private dinner kinagabihan, lasing at emotional si Xinlai at doon nadulas siya. Ibinulong niya na nasangkot umano siya sa pagtapos sa isang buong pamilya sa government housing. Base sa mga ebidensya, ito ang pinaniniwalaang nangyari. Si Fang Ming gustong makipaghiwalay, pero si Binghua ayaw pumayag, kaya nagplano sila ni Xinlai. April third, dinala ni Fang Ming ang pamilya sa labas. Habang wala sila, pinasok ni Xinlai ang apartment gamit ang ekstrang susi at nilagyan ng live wire ang kama ni Binghua. Pagbalik nila kinagabihan matapos ang hapunan, pinatulog ang mga anak at niyaya ni Feng Ming si Binghua na maglakad-lakad para makarelax. Pagbalik sa hating gabi, nakatago na si Xinlai sa balcony. Habang nag-aalis ng sapatos si Binghua sa kama, na kuryente siya, bumagsak at nawalan ng malay. Dito na lumabas si Xinlai. May napag-usapan na silang kwento. Kuno may dalawang lalaki raw na naghanap kay Binghua at si Feng Ming daw ipinaalis para bumili ng sigarilyo. At pagbalik niya, wala nang buhay si Binghua at isang note lang ang iniwan. Matapos ihanda ang kwento, inilapag ni Xinlai ang peking note sa mesa, saka pinatungan ng maso. Lumapit siya kay Binghua at nilaslas ang lalamunan nito. Pero biglang may isang boses na tumawag ng mama. Ang bunsong anak na si Zhongxia nagsasalita sa panaginip. Pero si Xinlai nataranta. Akala niya nagising ito. Sa taranta, sinaksak niya ang bunsong anak, pinatahimik. Umakyat sa taas ng double deck at sinaksak ang nakatatandang anak. Napatigil si Feng Ming, hindi makagalaw sa takot. Sumigaw si Feng Ming ng tama na, pero huli na ang lahat. Tumakbo si Feng Ming at nagpunta sa kusina. Gulat, tuliro, hindi makapaniwala. Hinabol siya ni Xinlai. Nang akmang aaluin niya ito, sinaksak siya ni Feng Ming gamit ang kutsilyo. Kaya tinamaan si Xinlai sa hita. At doon, nagwala si Xinlai. Binaon ang kutsilyo sa katawan ng babae ng sunod-sunod. Pagkatapos ng karumal-dumal na krimen, binalutan niya ang sugat sa binti at in-stage ang eksena ng pinangyarihan. Ginamit ang iba't ibang kutsilyo, dinagdagan at sinadya ang iba pang mga sugat. Binasag niya ang ulo ni Binghua gamit ang maso para magmukhang may ibang gumawa. Saka naglinis siya ng sarili sa banyo at pinunasan ang mga lugar na maaaring meron siyang fingerprints. At pagkatapos, lumabas siya ng apartment, iniwan ang pinto na bahagyang nakabukas para pagmukhaing kaibigan ng pamilya ang may gawa. Anim na buwan matapos ang karumal-dumal na insidente, nakabuo na rin ng sapat na kaso ang mga investigador. April nineteen eighty-eight, opisyal na inaresto si Li Xinlai at sinampahan ng kaso para sa walang awang pagtapos sa apat na katao.
Ang paglilitis ay ginanap sa Hong Kong Supreme Court at agad itong umani ng malawak na atensyon mula sa publiko. Ilang dating kakilala at katrabaho ni Shin Lai ang tumestigo. Isang club owner na nagsasabing si Shin Lai ay madalas na magdala ng isang babae, si Feng Ming, at ipinapakilala itong kanyang asawa. Minsan pa nga raw silang nagbiyahe papuntang mainland China ng magkasama. Taliwas ito sa naunang pahayag ni Shin Lai na magkaibigan lang sila ni Feng Ming. Isang babae naman ang lumipad pa mula Taiwan para tumestigo. Ayon sa kanya, noong araw mismo ng insidente, nakita niya ang malalim na sugat sa hita ni Shin Lai. May dugo pa raw ito sa pantalon. Tinulungan pa raw niya itong linisin at takpan ng medical tape na hindi niya alam, ebidensya na pala ito ng isang pagtapos ng tao. Isa pang matibay na ebidensya, isang piraso ng calligraphy na isinuko ng kaibigan ni Shin Lai. Ikinumpara ito sa sulat na naiwan sa crime scene at ang resulta, parehong-pareho. Parehong Moon Palace paper, parehong tinta, at parehong identical ang handwriting. Habang tumatakbo ang paglilitis, itinanggi ni Shin Lai ang lahat. Pero matapos ang halos isang buwang hearing, ibinaba ng hurado ang hatol, guilty sa tatlong bilang ng pagtapos ng tao at isang bilang ng manslaughter, at hinatulan siya ng parusang bitay. Nag-apela si Shin Lai pero pinagtibay pa rin ang orihinal na desisyon. Taong nineteen ninety-three, inalis na ang parusang bitay sa Hong Kong, kaya't binago ang kanyang hatol at naging habang buhay na lang na pagkakakulong. Sa dating tirahan ng pamilyang Jong, matinding pangamba ang bumalot sa mga residente. Marami ang lumipat agad, yung iba naman naghihintay na lang ng bagong unit. Nagsimula rin ang mga bulong-bulungan na ang kaluluwa ng mag-anak ay nananatili pa rin doon. Nahulog daw sa bitag ng karahasan at hindi matahimik. Upang mapayapa ang kanilang kaluluwa, nagkaisa ang mga residente. Nag-ambagan sila at nagpaalbularyo. Isang Taoist priest ang dinala para sa ritual at panalangin. Si Shin Lai sa likod ng rehas, dala pa rin ang mga alaala na hindi niya kailanman maaamin ng malakas. Ayon sa kanya, lahat ng ginawa niya ay dahil sa pag-ibig. Pero sa dulo, ang pag-ibig na yon ang naging sanhi ng pagkasira, pagtataksil at pagkawala ng mga inosenteng buhay. Hindi lang ang karahasan ng kasong ito ang gumimbal sa publiko, kundi ang mas malalim na tanong na iniwan nito, si Shin Lai lang ba talaga ang may kasalanan? Marami ang naniniwalang may malaking bahagi si Feng Ming sa trahedyang ito. Ang kanyang kasakiman, ang pagtataksil, ang paulit-ulit na paglalagay sa asawa sa kapahamakan, lahat yon may kontribusyon. Para sa ilan, ang kanyang pagkawala ay isang masaklap pero makatarungang wakas.
Ngunit si Bingwa hindi rin inosente. Ang kanyang pagkakasangkot sa sugal, ang kawalan ng lakas para harapin ang katotohanan, ang katahimikang pumapatay, siya rin mismo ang nagtulak sa sariling pamilya patungo sa kapahamakan. At si Hewi, ang kaibigan at kapwa pulis, na kahit sinubukan niyang tulungan si Bingwa, hindi niya pa rin ito nailigtas. Ang kasong ito ay hindi lang kwento ng krimen. Ito ay salamin ng katahimikan, bulag na pag-asa at ang presyong kapalit nito. Kaya't isang paalala, pahalagahan ang totoong mahalaga, magsalita kahit mahirap, at higit sa lahat, piliin ang pagkatao bago maging huli ang lahat. Ano po ang tingin niyo sa kasong ito? Ibahagi niyo po ang inyong mga saloobin sa comment section sa ibaba. At huwag pong kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share ang video. Shoutout po kay Luz Denizo from Saudi Arabia. At sa mga kababayan po natin dyan, mag-ingat po kayo palagi. At sa lahat po ng mga nanonood, maraming salamat po. Magkita-kita po tayong muli sa susunod na video. Ito lang po para sa araw na ito. Sa muli, mag-ingat po tayong lahat. Paalam!